Makasama ho natin si Representative Bernadette Herrera. Wala na kasunod to ha. O, basta Bernadette Herrera. <laughs> Kasama natin si Ma'am Chairperson po ng Bagong Henerasyon. Ma'am, live kayo sa R M N D Z X L Manila. Si Radyo Man Lourdes po ito.
Hi, Ma'am Lourdes. Magandang hapon po at magandang hapon po sa lahat ng taga-subaybay niyo po.
Representative, tinanggal ko na yung kasunod ng Bernadette Herrera ha.
<laughs> Thank you po. Salamat po.
<laughs> Oh, na-correct pa kami. Wala na kasunod yan, Lourdes. Ma'am, para malinaw lang sa aming tagapakinig at sa inyo pong mga taga-suporta, nasaan na po yung inyong disqualification case sa Comelec?
<laughs> Opo. Ah, na-dismiss po. At uh, thank you very much po sa Comelec First Division. Uh, na-dismiss na po yung kaso kasi nga sa kadahilan ng talagang wala po kaming kopya. Hindi kami nabigyan ng due process dito sa bagay na to. Kaya minarapat ng Comelec ibasura ang petisyon.
Uh, saan ho galing? Sino po ang nasa likod?
Ah, uh, yun nga po, yung attorney ano, Russell Geronimo. Kung sino po yung nasa likod niya, hindi ko po alam.
Uh,
Dahil hanggang ngayon, wala pa rin po <laughs> kaming kopya ng case.
uh, wala bang nabanggit kung ba't kayo pinapadisqualify? Baka ayaw niya ng bagong henerasyon.
<laughs> Parang ang narinig ko lang, Ate Lourdes, yung mula kay Chairman George Garcia is its political partisan activity.
Oo. Oo.
Parang nadamay, parang isa kasi dun sa respondents na finlash. Nakita ko lang to sa finlash sa T V Patrol eh.
Opo, opo, opo.
Ang nakalagay doon, kasama yung fifth nominee namin na si Kapitana Medi Alcantara. So, yun yung bin, palagi ko doon nila nire-relate na par, ano, political partisan. Parang ganun, ganun yung kaso.
Mm-mm. Mm-mm.
So, wala kaming idea pa because we haven't received the copy.
Okay, ibinasura po ito because talagang wala kayong natanggap at hindi nyo alam na may kaso.
Opo. So, ibig sabihin, hindi ko alam kung in bad faith yung ating, hindi ko po alam dahil bakit niya, bakit hindi niya sinerve sa amin?
Oo.
Ba't di kami binigyan ng kopya sa aming official addresses?
Mm-mm. Mm-mm.
Or kahit nga email nga pwede, ba't di kami na-emailan? Pero syempre dapat i-serve it in person. Uh, malinaw naman po, tapos wala yung aming concan doon as written in the in the dis- dismissal.
Oo.
Kaya palagi kasi sir, parang, parang feeling ko talaga hinaras lang po kami.
Mm. Kailan po na-file daw?
Ang info lang po namin sa narinig ko sa isa sa mga interviews that it was filed after election.
Uh, this election?
After, parang May fourteen.
Oh, okay. Ma'am, so anong ibig sabihin po?
Parang ano eh.
Mm-mm. Yes, ma'am.
Opo, ano po yan?
Ano pong ibig sabihin na ibinasura na po yung disqualification case po ninyo?
Go ahead, go ahead.
Anong ibig sabihin nito sa Bagong Henerasyon?
Wala po siyang merito. Ah, ah, ibig sabihin po, pa, ah, hintayin lang po namin na um, ilabas ng Comelec yung aming proclamation. Kung kailan po ma-schedule. Um, sabi po nila, hintayin maging final na executory. So let's wait for a few days, then um, hopefully it will become uh, final and executory. Then mapaproclaim na po kami.
Kailan,
Malalabas na po yung certificate of proclamation po namin.
sino po nagsabi sa inyo, ma'am, na disqualified?
Ay, nalaman ko lang po dun sa N B O C resolution. Wala po kaming alam.
Ah, resolution.
Oo, wala, wala po kami, hindi po kami na-disqualify po, ha?
Ah, na in- Ah, what I mean, ma'am, na binasura na ito.
Sinus-, sinuspend lang ang proclamation. Ah, na binasura?
Ah, ma'am, I mean, ah, ba, ba, paano yun nalamang ibinasura na ito? Paano po na-inform kayo ng Comelec?
Um, nakita po namin sa, sa, ano, sa news. <laughs> Sa news. Nakita na lang po namin sa news. Opo.
Para, para na may kaso kayo, hindi po kayo na-inform. Ngayon po na, disqua, na, na, na binasura ang inyo pong kaso, hindi rin po kayo na-inform.
Ah, kasi po, siyempre, um, binigyan po, kung nabasa niyo po yun, siyempre, yung pong um, Comelec officers ang dapat ipareceive po sa amin officially.
Opo. Mm-mm.
Siyempre kasi kailangan everything is officially. Eh. Hindi katulad sa Comelec, nirelease ka agad sa media. So they have more access than we do.
Oo. Okay, ma'am, ibig sabihin nito, kayo po ay ipoproklama na ang hindi lang po malinaw kailan.
Ano po yun?
Kayo po ipoproklama na, hindi lang po malinaw kung kailan.
Opo, kasi sabi po ng Comelec, hihintayin po nilang maging final and executory.
Eh ma'am, baka abutin po yan ng twenty twenty-eight.
Ay, hindi po. Meron pong rules ang Comelec na sinusunod.
Okay, so sa mga uh, nakikinig at nagtatanong, uh, yung inyo pong disqualification case ibinasura na at kayo po'y nakatakda ng i-proclaim, uh, i-finalize na lang po kung kailan.
Opo. Opo, opo, opo.
Mm-mm.
Hintayin lang po natin maging final and executory ang kautusan ng Comelec, then we will be proclaimed right away.
Okay. Ma'am, ano ho ba ang pini, uh, uh, um, nire-represent ng Bagong Henerasyon?
Ang Bagong Henerasyon po ay nag-represent una-una kababaihan kasama ang solo parents, kabataan at mga small and micro entrepreneurs. Yan po ang focus talaga ng Bagong Henerasyon.
Mm-mm. Uh, ilan pong nakapasok sa inyo, ma'am? Kayo lang po.
Isa lang po, three hundred nineteen thousand eight hundred three po ang naging boto ng Bagong Henerasyon Party List.
Mm-mm. Ma'am, ano po inyong mensahe sa mga naguluhan sa nangyari po nitong ano, proclamation ng Comelec?
Well, sa lahat po ng mga mamamayan na bumoto po sa amin, maraming maraming salamat po. Katulad po ng lagi ko sinasabi, uh, malinis po ang kampanyang ginagawa ng Bagong Henerasyon uh, every election. This is our fifth election already as Bagong Henerasyon Party List, and I've been running since two thousand one. Never po kaming na-file ng disqualification case kahit kailan. This is the first time. Kaya wag po kayong mag-alala, wala po tayong nilalabag na kahit anong election laws.
Mm-mm.
Kami po ay lawmaker at hindi po lawbreaker.
Ma'am, huli na lang bago ko po kayo bitawan.
<laughs>
Kayo ho ba sang-ayon, ma'am? Konting intriga lang, ma'am, ha? Ah, kayo ho po ba?
Opo.
<laughs> Sang-ayon ho ba kayo, ma'am, na yung mga party list system, wag nang payagan na gumamit ng mga pangalan ng gamot, ng mga palabas, or organisasyon, mga pelikula, para ho maging kilala?
Opo, sang-ayon po ako doon kasi sometimes they have an unfair advantage. Hindi po nawawala po yung focus doon sa sektor that they are representing.
Mm.
Nawawala po yung focus kung ano po ang gusto nilang programa na ibigay sa tao. At saka nagagamit po yung government programs. So may may unfair advantage po sila.
Mm.
It really cannot, it really doesn't, it shouldn't be that way. Hindi po talaga dapat.
Mm.
Kasi siyempre, um, kumbaga parang akala nila sila yung nagbibigay ng programa ng gobyerno.
Mm. Mm, mm. Mm.
Diba?
Ah, may mga anggulo rin po na ah, masyado na raw pong nagagamit yung party list kung ang isang pamilya ay gusto lang makapasok po sa politika.
So, actually, ang pangarap ko po sa party list system is sana, parang yung sa S K, pag meron kang kamag-anak doon sa sa lokal or doon sa ano, sana hindi sila ang pwede sa, sa party list.
Mm. Oo.
Kasi nangyayari ito, mga nagtatayo ng sariling regional party list ang mga, ang iba't ibang regions.
Oo nga.
So, nagiging parang political dynasty na siya. So, yun po ang dapat mawala sa party list system.
Hmm.
Naniniwala po ako na dapat kung may, kunwari ikaw ay mayor or governor ng isang probinsya, hindi ka dapat magtayo ng sarili mong party list.
Mm, mm, mm.
Parang sa S K.
Mm.
Sa S K chairman, kung ikaw ay um, kung ikaw ay ka, merong kamag-anak na mayor or ano, hindi ka pwedeng magpatakbo ng S K chairman na, na kamag-anak mo.
Mm. So naniniwala po kayo na ginagamit ito para maka-enter sa politics ang isang politiko, isang grupo, kapamilya ni A B C D?
I cannot say that because hindi naman po natin pwedeng tanggalan ng karapatan ang may gustong lumahok or kumampanya.
Mm, mm. Mm, mm.
Diba? Kasi kahit hindi naman din pwede na porket meron kang kamag-anak, hindi ka na pwedeng tumakbo.
Mm.
I'm just saying na hindi dapat iwa, gawa ng sistema, katulad sa S K, exactly what we did with the S K, I'm hoping we can do that for the party list.
Mm. Opo. Mm. Ma'am, maraming salamat po sa inyong uh, oras sa amin. Congratulations po. Mabuhay po ang Bagong Henerasyon.
Thank you very much. Thank you very much po. Maraming salamat.
D Z.